Mula kahapon, tuloy-tuloy ang kasiyahan sa Tondo, Maynila para sa pista ng Santo Niño. Kaya balot ngayon ang sayawan, kasiyahan at iba't ibang gimmick ang mga lansangan. May report si Steve Dailisan. Steve?
Trisha, Viva Señor Santo Niño, yan nga ang sigaw ng mga kababayan natin dito sa Tondo bilang bahagi ng pagunita ng kapistahan ni Niño Jesus. Nakikisama rin, Trisha, yung panahon dahil hindi naman masyadong umiinit, hindi rin umuulan, saktong-sakto lamang daw para sa mga nakalatag na aktibidades ngayong Lakbayaw Festival. Makulay, masaya at sadyang tatak Pinoy. Ganyan ko'y pagdiwang ng mga taga-Tondo, Maynila ang pista ni Señor Santo Niño. Bago tuluyang magsaya, kanya-kanyang bitbit ng imahe ng Santo Niño mga deboto para mapabasbasan sa simbahan. Meron ding parada ng mga Santo Niño na ginayakan ng iba't ibang damit. Oras-oras naman ang misa kaya kahit mga dayo, tiyak may maaabutan. Kanya-kanya rin silang hiling sa sinasabing milagrosong imahen.
Magkaroon pa po kami ng magandang pamilya. I-bless pa po kami. Wala pa po. Sana po magkaroon na po kami ng baby.
Santo Niño. Para pampabuenas lalo sa buhay.
Buhay na buhay naman ang bawat kalye sa gimmick ng mga residente. Nakaset up na rin ang sound system. Bawat bahay halos may gayak ang harapan para sa sayawan mamayang gabi. Tiyak, busog din ang mga makikipamyesta, lalo't sa katerbang handaan din ang naghihintay sa kanila. Sa gitna ng pagdiriwang, nagpaalala naman ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa mga deboto. Higit sa kasiyahan, sana raw ay tularan si Santo Niño na maging mabuting tagasunod sa utos ng Diyos Ama. Ugaliin din daw na gumawa kahit maliit na kabutihan sa kapwa bilang pagpapatibay ng pananampalataya. Trisha, dun sa mga kapuso natin na makikipamiesta sa Tondo, eh, asahan ho ninyo ay napakabigat na daloy ng trapiko. Kung kayo daraan sa may bahagi ng Road 10, ano, dyan sa may bahagi ng Moriones, eh, asahan ho ninyo na merong mga kalsada dyan na sinarahan sa daloy ng trapiko. Kung kayo naman daw ay dadaan sa may bahagi ng Zamora Street, ako, asahan din ninyo na napakabagal ng usad ng mga sasakyan. Mangyari yung iba kasi dyan, yung mga kababayan natin na hinarangan yung kalsada at dyan nga itinayo yung kanilang mga tolda, no, para sa kanilang sayawan na inaasahang magaganap mamayang gabi. Iba yung pag-iingat din daw yung dapat gawin ng payo ng ating mga kapulisan. Lalo pat kanina nung ating bisitahin yung MPD Station 2 ay ilan yung mga nabiktima. Itong tinatawag na ipit gang, yung mga kababaihan doon na ang sistema daw nila o yung kanilang modus ay iniipit yung kanilang biktima para makuhanan ng wallet o di naman kaya cellphone. Trisha.
Maraming salamat, Steve Dailisan.